Tingnan nyo. Sardinas, oh. Buhi. CamSur. Sili. Ating sardinas. Ano, pang-asim natin, kalamansi. Anong isda? Yung bituka muna. Boss John Wick. Luya. Kamatis, sibuyas. Kain natin bago yung isda. Puso ng saging. Ngaw. Yan na, malambot na. Una ko muna yung ano, ulo. Ulo ng saka buntot.
Mga kay hingaw.
Ano to? Tawag na?
Bangos. Ito na. Sarap nito. Yan. Yung pampabango dyan. Sili. Ano, pang-asim natin, kalamansi. Yung tinatawag na kusido. Tapos, ilagay ko na yung talbos. Talbos. Talbos ni kamote. Lasa pa yan. Onion leaves. Yan na natin. Ito na yan. Kain muna tayo. Ayan, durugin. Puso. Siyempre ako nag ulo.
Kain.
Boss John Wick. Anong isda? Yung bituka muna. Yan lang, salamat sa mga nanood. Baka magutom kayo. Ayun. Kaunti muna. Pwede na magdagdag mamaya. Kung ano kulang. Kung wala kayong chicken powder, bahala na kayo kung ano. Tilapiyang buhi. Saba, pula. Medyo mato, maanghang ng kaunti. Ay. Yun na, indawa. Ano? Kangkong, bok choy, pichay, yan, mga kabayan. Kulay pa lang, oh. Kalamansi, juice. Yung asim. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Sardinas, oh. Tapos gulay. Kahit kangkong, mari. Yun, higop tayo ng sabaw habang maulan. Salamat.